Oh, good morning, mga ka-anglers. Ang gagawin natin, pahabol na meron naman lalagyan ng ganito, balahibo. Balahibo ng manok. So, ang size ng sima natin, numero 1. Pangmalakihan. Una, pasok mo to. Tali mo ganun. Yan. Kaya nilalagyan natin ng tali yan para hindi umikot yung pinaka balahibo. Ayan. Pag nalagyan na ng tali, ayan, lagyan mo ng dalawang buhol. Ayan. Ngayon, kukunin na natin yung kristalin. Ito yung kristalin. Ayan. Okay. Papatong mo yan ganyan sa ibabaw. Yun. Tali mo. Ganun. Lima. Dalawang buhol. Tapos, lalagyan natin ng balahibo. Ito. Balahibo. Una, ilagay mo dito sa gilid. Yan, ganyan. Dalawang ikot, isang buhol. Okay, ito na yung isa pa. Bali, tatlong balahibo lahat yun. Sa kabila naman. So, kabilaan. Meron dito, meron sa kabila. Tali mo ganun, buhol. At yung isa, ito, ilalagay natin sa ibabaw. So, meron na rito, meron sa kabila. Ito naman, sa ibabaw. Yan. Bali, tatlo yan. O, ikot. Buhol. Ngayon, pag nagawa mo na yun, nalagyan mo na ng balahibo, baluktutin mo to. Ganun. Yan. Medyo hagod-hagudin mo siya, ganun. Para mabanat. Yan. Tapos, dito ka mag-uumpisa. Dito. Yan. Lima. Dalawang buhol. Pag meron ng lima at nakadalawang buhol na, saka mo ngayon pupunuin ng sinulid. Papunta rito. Ayan. Ayan ang itsura niya. Saka lalagyan mo dyan ng limang buhol. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Okay na. O, ayan ang itsura, oh. May balahibo. Diba?
Mga pampikaw, kaya pantalakitok. Yan. Mga pangmamali, mga 3/4 ang laki. Pwede na dyan. Basta't numero 1. Yan. Big cook yan. Okay. Salamat sa panonood. Sana meron kayo natutunan ulit. Chody the Repairman, huwag ka lang kukurap.